Oo. Oo nga, swerte mo. Bakit? Kasi ang dami nagmamahal sa'yo. Lalo na ako.
Oh!
Ah! Oo, yan ka na naman. Sige na, ano na ako.
Hug? Pakaulit ako, nagpakaulit ako hanggang natuon ko yun para lang sa'yo. Kasi nung pagka-uwi ko galing biyahe, nag-umpisa na ako ng pangarap ko talaga. Lanog na.
Matawang-tawa ka, ha?
Lanog na ako sa'yo.
<laughs>
Pabira ka. Lanog na ako sa'yo. Ah, oo.
Ano, sasakit ako.
<laughs> Mga kalingap,
Mabuhok ka dyan. Ba't yun sa iyo? Hindi mabuhok?
ibubuking ko na itong babae ito.
Ay, hindi nag-shoot. Isa pa. Ah!
Ah, sorry.
Ah!
Sorry na. Ang sakit mo. Sakit. Sorry na. Sorry na.
Yung pinaghirapan kong kalamansi, hindi mo pinulot.
Ikaw na. Ha?
Hindi mo pinulot.
Hindi na. Sorry, ulit.
Pakabait ko yan.
Oo.
Sobra.
Alam mo, sabi nila sa akin, tinuturing na daw nilang parang anak talaga.
Oh?
Kasi,
Ay, sorry man. <laughs>
Ikaw, nag-uuwit ako dito. Richard! Ano na talaga ito? Babaeng mapanakit?
Mami, oh, si Arjon. Inaano yung ano mo, yung ahit mo sa kilay ko. Sabi daw pangit po.
Pero dapat yung buhok mo sa ilong, pinabunot mo din. <laughs>
Sabi ka, ha? May Arjon. Sa'yo talaga to?
Ha?
Sa'yo to?
Oo, bakit? Anong tingin mo sa akin? Pobre?
Wow!
<laughs> Oo.
Ikaw, ha? Pakapit ha, baka mag...
Sige na.
Ka.
Ano mo? Kasi gusto ko, pag mag-asawa na tayo, marunong ka ng kumanta.
Uy, iba na yan. Huh?
<laughs>
Wala pa rin pinagbago sa mga. <laughs>
Hindi naman yata sa itsura lang, pero sa edad hindi.
Hindi, sa itsura baliktad. <laughs> Sa edad, oo.
<laughs> Oo.
Pero sa itsura, mukha pa siyang binata.
Oo. Oo. But kanina kumanta kitang takip kasi ginawa ko na.
Kaya nga nagkakagusto sa kanya.
Kaya thank you sa'yo.
Hindi ako dapat na magpasalamat sa'yo.
Bakit?
Kasi,
Dahil mayaman ka?
hindi.
<laughs> Oo, ano?
Ano, sobrang nang-bless ako nung dumating ka.
Mm.
Hindi ko ini-expect. Kasi ka, tata.
Oo.
Sige na. Hindi naman kita matibag.
Pagod.
Hindi, okay lang yun.
Ano, maganda ba yung gitara ko?
Sobra.
Sana makaganyan ka nga talaga, no?
Mm.
Oo.
Yung mamahaling gitara. Oo nga, swerte mo. Bakit? Kasi ang dami nagmamahal sa'yo.
Mhm.
Lalo na ako.
Oh!
Ah! Oo. Ayaw ka na naman.
Mm.
Sige na, ano na ako.
Ba't ganun? Parang di ka naligo ng isang taon?
Grabe ka.
Yeah?
Hoy!
Oo.
Sorry ka ba ito siya?
Oo. Oo.
Sige na, ano na ako dun?
Parang tayo magjowa.
Eh.
Kasi yung mga lambing na natin.
Mas sweet pa ako sa jowa.
Ah?
Hindi mo pa lang kita yung pag ako nagmahal. Eh.
Ah!
O, ba't mapang?
<laughs>
<laughs> Inaantok ka na, Angela.
Hindi, hindi.
Ah.
Nakakangala lang ako sa, ano, sa fighting spirit mo.
Hmm?
Kasi ang galing mo magmahal.
Siyempre.
Uh-huh.
Ah, sige na, babay na.
Pero, hindi, dito ako muna.
Diyan ka lang muna. Hoy, tumigil ka nga. May pahawak-hawak ang makeup mo.
Dito ako muna sa tabi ko.
Ah, di ko natitimpla yung gatas mo.
Ah, diyan ka na.
Baka. <laughs>
Gatas ko. Sige na. Diyan ka muna.
Wag na, dito na lang ako. Wag naman.
Sige na.
Yung nag-aabang, maraming na-miss yung tambalan nyo. Grabe.
Ah! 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 Ah!
Chay!
Ah! Ah! Uy!
<laughs> Aray ko.
Sino?
So, ayan. Thank you, thank you, Angelica at Arjon. At yun po ay bibigay naman tayo sa kanila para sa kanilang pang-allowance at siyempre
Uy! Sahod ah.
Thank you, thank you po.
sa pangailangan nila. So, ito ay kay Angelica is 3,000 pesos
Huh?
Thank you po.
mula sa ating channel.
Sabi?
1,000,
Wow. <laughs>
Thank you po, Kuya Tat.
2,000, 3,000 pesos.
Maraming maraming salamat po sa channel po ni Kuya Tata, lalo na po kay Kuya Tata.
Oo.
At patuloy pa rin po siya tumutulong sa amin, sa aming mga pangangailangan po.
Mm.
Kaya maraming maraming salamat po, lalo na kay Kuya Bal, kay Ate Edna, kay Kuya Rab, at sa lahat po na nagsusuporta po sa Argel po.
Paglaw.
Maraming maraming salamat po.
Mm. Thank you.
<laughs>
At siyempre kay Arjon, 3,000 pesos din.
Hmm?
Wow!
Wow.
Oh, Arjun,
Da. <laughs>
<laughs> Hindi ko na kaya.
2,000,
Ang alin?
Wow, thank you. Ang daan ng nasubo ko.
3,000 pesos.
Hmm?
Ano masabi nyo na palagi pa rin tuloy-tuloy pa rin yung biyaya sa
Nakantiyan muna ako. <laughs>
Yun po, nagpapasalamat po kaming dalawa ni
inyo?
Oo.
Arjun kasi patuloy pa rin po si Kuya Tata na nag-ano po sa amin, tumutulong.
Ano sino ang edit ko na tats? Ano? Joke lang, joke lang, joke lang.
Yun po, nagpapasalamat po kami lalo na sa mga viewers, lalo na po sa mga kalingap na tumutulong po sa mga katulad po namin. Kaya, Arjun, ano yung gusto mo pang sabihin?
Ha? Ang gusto ko din sabihin sa'yo is thank you, na thank you ay Kuya Tats kasi habang tumatagal, lalong maganda ng maganda yung pagsasama natin.
Mm.
Baka sa sunod na to, tayo na.
Wow.
Ah. <laughs> Oo.
Ang bihira siya.
Mayroon ata nasasabi sa mga comment na alam mo ba na sila daw yung sasagot sa kasal natin pag tayo na. Grabe.
<laughs>
<laughs> Kaya yan, kaya ayoko nga alina.
Yan po.
Thank you.
Thank you, thank you po sa patuloy na suporta niyo po sa amin ni Arjun po. Sobrang nagpapasalamat po kami sa Panginoon kasi andyan po ulit si Kuya Tata, patuloy pa rin po tumutulong sa
Oo.
Oo.
amin. At sa mga viewers po na nagsusuporta kay Kuya Tata, please no skip ads po kasi diyan po kayo nakakatulong po sa kay Kuya Tata na yung hindi niyo po pag-skip ng ad. And maraming maraming salamat din po sa pag-like and share po ng mga video namin, ay sa mga video ni Kuya Tata at lalo na po sa amin sa pag-support po. Yun po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Magpapatuloy pa rin po ang Argel po.
Oo.
Mas lalo pa po namin gagalingan po ni Arjun. <laughs>
Oo.
At siyempre kay Kalingap Rab.
Vlog says Kuya.
Ayan. Shoutout po kay Kuya July Ponil.
Ang Pero alam mo, wait lang, huwag ka muna ulit.
Wala na. Bakit?
Alam mo, parang nagawa ano man. Alam ko naman na madami ka nang nagawa para sa akin, sinusuotan mo ako sa lahat.
Oo.
Ngayon ako naman, susuotan kita ay Marjorie.
Nakita ko din siya eh.
Tayo, diba?
Oo. Sige na, kayo nang bahala dalawa.
Oh, sige. Salamat ulit, Tats.
Thank you po.
Grabe.